Magandang araw mga ka-sports, may bagong balita na naman tayong dapat abangan. Isa sa mga pinakamainit na pangalan ngayon sa Philippine basketball. Walang iba, si Kevin Quiambao o mas kilala natin bilang KQ. Nako, nagpakitang gilas agad sa kanyang unang workout sa Sacramento Kings. Totoo ba ito? May tsansa na ba siya sa NBA? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara! At yan ang ating pag-uusapan ngayon, kaya tutok lang at huwag kalimutang mag-iwan ng subscribe. Si Kevin Quiambao ay kilala sa kanyang basketball IQ, versatility at killer instinct sa loob ng court. MVP sa UAAP, National Team Standout at ngayon NBA hopefully. Marami ang nagsasabi na NBA level ang kanyang galawan at mukhang napansin na rin ito ng mga scouts sa Amerika. Nitong nakaraang linggo, kinumpirma ng ilang insider sources na dumalo si Kevin sa private NBA workout ng Sacramento Kings. Sa workout na ito mga ka-sports, ipinakita raw ni Quiambao ang kanyang husay sa ball handling, shooting at playmaking bilang forward. Hindi raw siya nahuli sa intensity ng mga American prospects at nagpakitang gilas sa mga drills at scrimmage. May ilan pang report na nagsasabing nagulat ang mga scout sa kanyang court vision at disiplina sa opensa. Sa social media, umingay ang pangalan ni Kevin. May mga Pinoy na nagsasabing ito na ang hinihintay natin. Isang tunay na homegrown Pinoy na papasok sa NBA. Pati mga foreign fans ay nagsimulang magtanong, who is that Filipino baller? Dahil sa kanyang impressive showing, tumataas ang chance niyang makakuha ng Summer League invite o training camp slot. Ngayon ang tanong mga ka-sports, may chance nga ba siya? Ang sagot, oo, pero hindi madali. Ang NBA ay punong-puno ng talent. At para sa isang international player, kailangan niyang maging consistent at handang mag-adjust. Pero mga ka-sports, kung may determinasyon at suporta si Kevin, napakalaki ang posibilidad. Ang NBA ay laging naghahanap ng intelligent, high-effort, team-first players at pasok na pasok dito si Kevin Quiambao. KQ, kung sakaling mapanood mo ito, saludo po kami sa'yo. Salamat sa pagdadala ng bandera ng ating bansang Pilipinas sa international stage. Patuloy kaming susuporta sa'yo, KQ, saan ka man mapadpad. Mga ka-sports, anong masasabi nyo? Sa tingin nyo ba ay makakapasok si Kevin Quiambao sa NBA? Comment mo nga sa baba ang iyong hinaing at huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa iba pang basketball updates. Hanggang sa susunod na balita mga ka-sports, ito ang The Sports Updates para sa tunay na kwentong Pinoy Hoops. Ingat po kayo.